Junior high school pa nang huling nagpatingin sa dentista si Rachel. Ito'y dahil busy raw ito sa pagtatrabaho at wala nang oras para magpatingin sa dentista.
Hindi po, nung first ano ko po, palinis po, na nag-aaral pa po ako ng junior high. Yun na po yung first.
Mabuti na lamang daw at nakapagpalinis ito ulit ng ngipin sa libreng dental at optical mobile clinic na hatid ng isang religious group.
Medyo lang po nakangilo po sa ngipin. Kahit po na pangalawang linis ko na po sa ngipin. Thank you po sa libreng palinis po ng ngipin.
Sa pamamagitan ng libreng serbisyong dental at optical ng MCGI, marami po tayong natutulungan. At yun ay ating tungkulin bilang mga Kristiyano ang maglingkod sa kapwa.
Hatid nito ang libreng bunot, cleaning, libreng eyeglasses at iba pa na personal na inihatid ng isang religious group sa bansa. Sa tala ng Philippine Dental Association, 7 sa 10 Pilipino ang may sirang ngipin. 5 naman mula sa 10 ang nakakaranas ng gum at periodontal disease.
Una-una yan, kung bakit ganun kadami, gawa kasi sa ano din yan eh. Manggaling din sana sa mga magulang, maipasa sa anak yung education sa oral health. Magsisimula muna sa family ang education pagdating sa oral health.
Bukod sa dental, mayroon ding libreng optical check-up at salamin na malaking tulong kay Riza.
Katulad niyan, nabigyan na naman ako ng ano, tumaas kasi yung grado ng mata ko, tapos nagpatingin ako sa ano, LTO kasi nagkumuha ako ng driver's license. Hindi ko na makita yung ano, yung malayo. Malaking tulong yun kasi siyempre paiba-iba nga yung ano ko, yung ano ng mata ko.
Ito po kasing services na ito ay advocacy po ng Members Church of God International. Bilang pagsunod po yung utos sa Biblia na gumawa po ng mabuti sa lahat. So lahat ng paraan na pwede nating magawang mabuti, makatulong tayo sa ating mga kapwa. Yun po yung sinisikap po na gawin po ng Members Church of God International.
Ito na raw ang ikalawang beses na nagsagawa sila ng libreng mobile dental at optical check-up sa Baguio City. Maglilibot pa ang grupo sa iba pang parte ng Luzon, Visayas at Mindanao. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.